Hello everyone! Isa na namang masarap na ulam ang ating lulutuin. Siyempre, napaka the best na menu ang lagi nating inihahain sa ating mga manonood. At siyempre, dahil special din silang mga marites, kaya lagi natin silang bibigyan ng trivia. Ayan, ito na nga. Kung gusto mong lutuin din yung ating niluluto, syempre ang ating ulam for the day, ayan, sabayan mo na. Lagi tayong nagigisa. Ayan, inuna natin yung, syempre, yung mga sahog na panggisa. Ayan, kung gusto mong sundan, ayan, at gusto mong magkaroon ng masarap na ulam at healthy na ulam, ayan, sabayan mo na ang ating pagluluhat, pagluluto. Ayan, nabubulol-bulol tayo habang, syempre, magbibigay tayo ng trivia. Dahil nag-aabang na yung mga marites dyan sa baba, ayan, nagtataas na sila ng mga kamay. Hindi na sila mapakali, ayan, naghihintay na sila na tawagin natin sila. Kaya ano pa ba ang ating gagawin? Tara, maghanap tayo ng mga napakabibong mga marites. Ayan, tingnan natin. Ang dami-dami ng mga nagtataas ng kamay. Tingnan natin. O, ikaw, Ronin Mejica, bakit di ka mapakali dyan sa likod? Oh, sorry, I did not get what you said. Ay, naku, iho, pag dito ka sa Maritesan classroom, bawal ang straight English, kaya umayos ka. Okay, then, let my father elaborate my saying. Ay, may dala ka pa talaga na taga-translate. O sige, ay, ikaw pa Ronin. Ayan, tumayo ka na at mag- magpaki-translate. Ayan, nabubulol tayo paki-translate ang sinabi ng anak mo. Ayan, bakit dina- dinala mo pa siya sa classroom na ito? Ayan, na, na, mga matatanda na yung mga nandito. Hindi siya pwede dito. Baka bumahan ng mga dugo ang mga, ayan na, ang ating sahig dahil sa tulo kapag uh, si Ronan yung nagsasalita dito ng English. Maawa ka dyan sa mga katabi mo. Ayan, tignan mo si Ro- Tony Mix Vlog at si Pare Koitibo Official at si Charles Lumawig. Kanina pa sila nagsuksok ng tissue sa ilong. Ayan, dumudugo-dugo na yung ilong nila dahil sa siguro ah, kinakausap sila ni Ronin pero hindi sila nagsasalita. Ayan, ay, okay po, ako po pala si Papa ni Ronin. Translate ko lang po yung sinabi ng anak ko. Ang sabi niya, I am fine, thank you. Ay, ikaw talaga, Ronin, nag-English ka pa ang nang napakahaba pero yun lang pala yung sinabi mo. Hindi ko alam tuloy kung totoo yung sinabi mo na gano'n, sabi ng papa mo, o baka gawa-gawa lang ng papa mo dahil hindi ka rin niya naintindihan o dumudugo lang din yung ilong niya. Eh sige na nga, magpatuloy na tayo. Kayo talaga, wag niyo akong pinagloloko-loko niyan dahil nandyan si Binibining Hindi Marikit at si Mabuhay Zero Eight Zero Eight Vlog at lalong-lalo na nandyan si The Survivor Grandma. Mga hustler yan pagdating sa English yan. Sige, gusto nyong itry? Sige, try natin. Ikaw, The Survivor Grandma, tumayo ka at mag-English ka. Ay, hello po. Ako po si The Survivor Grandma at ito po yung masasabi ko kay Ronin. Yes, thank you.
Ay, ano ba yan? The Survivor Grandma, anong yes thank you yung sinabi mo? Ay, napakaiksi naman. Yun lang ba yung alam mo? Sige, try natin. Sige, mukhang nahirapan ka din. Ayan, hingi tayo ng tulong kay Mabuhay Sirot Sirot Vlog. Sige, uh, Mabuhay Sirot Sirot Vlog, tumayo ka dyan. Tulungan mo itong si The Survivor Grandma. Ayan, parang dumudugo na yung ilong sa nahihirapan. Oh, I'm a Survivor the Grandma. Oh, me? Yes, too. Ay, kayo talaga. Sige, mga, magsiupo na nga kayo, mga thunders. Ang kukulit nyo. Hanap na lang tayo ng medyo bibo dito na magtatanong para, ano, ay, matu matuwa-tuwa naman yung mga ibang marites dyan. Sige. Oh, ikaw, uh, Kuya Royce, tumayo ka at magtaas ka ng, ah, bakit ka nagtataas ng kamay? Tumayo ka na nga dyan, kanina ka pa. Ay, opo, gusto ko lang po sanang ireklamo itong uh, matanda sa tabi ko. Ako nga po pala si Kuya Royce. Gusto ko pong ireklamo ito si Binibining Hindi Marikit kasi nanangahimik ako dito pero madalas po niyang dakmain itong itlog ko. Tinatakpan-takman ko na, tinatakpan ko na po ng dalawang kamay, nabubulol din ako. Ayan na, lagi tatlong beses na po niyang dinakma itong itlog ko pero buti na lang may protection ako at pinagsuot ako ng nanay ko ng malak makapal na pasador kaya di niya po nahahawakan at na dadakma. Ay, ikaw talaga Binibining Hindi Marikit, mag-behave ka dyan at umayos. Hindi ka ba ba nagsasawang hawakan ng itlog ng iyong asawa? At uh, lahat ng lalaki dito gusto mong ba pisilin yung itlog nila? Ikaw talaga mahi, napakahilig mo sa itlog. Kayo talaga ang gugulo nyo. Sige, ikaw, ikaw Marjo Mix T V, anong problema mo? Bakit kanina nakapanyan, nakanganga at nakangiti? Baka gusto mo ulit mag-asawa. Kaya ka nakangiti dyan. Ay, grabe po kayo sa akin. Hindi po, oh. Ako po si Marjo Mix T V at ayoko na po ng sakit ng ulo. Ayoko na po mag-asawa dahil sakit lang yan ng ulo sa umaga. Kahit puro sarap ng katawan ang dala niya sa gabi. Ayoko na po. Mas enjoy po ako kasama gumala ang yung mga marites ko na friend. Ay, ikaw talaga, legit marites ka. Ang dami-dami mong sinabi. Ang daldal-daldal mo, Marjo Mix T V. Ay, may dalawang naglalakad-lakad dyan sa pinto. Pumasok kayo. Ah, ano bang pangalan nyo? Ba't magka-holding hands kayo? Ay, ako nga po pala si Joy Ann Buhos at siya naman po si Brian Adventures. Ayan, ah, napadaan lang po kami dito kasi nakita namin na ang ingay-ingay ng lugar na to. Baka mayroon pong parang peryahan. Ay naku, iha, iho, hindi peryahan ito. Ito ay isang classroom. Mga ano dito, mga representative ng mga marites. Ayan, yung mga matatalino dito ng dito sila nakabase. Ano bang problema nyo? Bakit kayo napadaan? Ay wala po. Gusto lang po namin sana na sumali na dito. Kasi ta, parang uh, ang saya-saya dito at syempre Ah, lagi nga masaya kami sa umaga kaya magka-holding hands kami at masaya rin kami sa gabi dahil iba rin naman yung holding hands namin sa gabi. Ay naku, bawal ang sensor dito mga iho-iha. Ayan na, sige, totoo ba yan na kayo ay lovers in Hong Kong to Philippines? Ay sige, basta sure ba yan? Baka niloloko lang niya ka, niyo lang kami. Sige, umupo na kayo. At sa meron na tayo dito nga, at, at least meron tayong bagong kasama na mga nagmamahalan. Ay, get, get out! Get, get out! Ay, ikaw, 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 Lods Dotado, ba't napangiti ka dyan? Kinikilig-kilig ka. Siguro wala kang jowa, no? Get, get out! O sige, magsiupo na kayo. Doon na kayo sa likod. Ayan, ah, wag lang kayong ano dyan, ha, masyadong sweet kasi tingnan nyo si Eric Kids. Ayan, o, naiinggit na yan. Get, get out! At tingnan nyo si Lutz, Lutz C B. Ayan, naiinggit din niya, ngingiti-ngiti. Pero gusto rin niya magka-jowa. Get, get out! O sige, nalalayo na tayo at mag... Uh, baka malapit na tayong matapos. Hinahalo-halo na natin yung ating mga sangkap para mag-mix na yung kanilang flavor. Nabubulol-bulol tayo dahil sa inyo. Sige, uh, matatapos na tayo. Ikaw, Lailani, si Rami Vlog. Ba't ka nagtaas ng kamay dyan? May pinaglalaban ka ba sa buhay? Ay, ako po si Lailani si Rami Vlog. Gusto ko lang po nga tumayo at magsalita. Uh, nagtaas ako ng kamay kasi gusto kong ipaalam na nag-usap kami ng mga Celtic family. Ayan yung nanay po namin, si Kakuda Pom, at yung kapatid ko, yan si Tony Mix Vlog, at yung dalawang babae na uh, si B one at si B two, si Ads Diary at saka si Katya in Midwife, at yung tatay namin na si Last Ace. Gusto lang po namin sabihin na masaya kami at nag-volunteer si Katya Life in Lebanon na mag-donate po dito ngayon ng last chatter sa inyong uh, palabas. Ayan, kaya inunahan ko na siya na magbalita. Ay naku, iha, totoo ba yan? Buti at sinabi mo agad uh, na mag, uh, pap, magbibigay pala ng sponsor itong si uh, yung kapatid na si Katya in Lebanon, Katya Life in Lebanon. Ayan. Sige, uh, maraming maraming salamat, pakisabi. O, ayan na, meron na tayong last chatter ngayon at ang magbabayad ay si Katya Life in Lebanon. O, ikaw, Little Flop, may tanong ka ba? Ba't ka nagtaas ng kamay? Ay, wala po. Ako po si Little Flop. Gusto ko lang po din sabihin na hindi papatalo ang team namin na sixty-niners. Ang team namin na mahilig sa sixty-nine na mga marites dito sa L C.
Kung may sponsor din sila, aba meron din po kaming sponsor. Ayan na, tignan nyo po si Ate Josepina Adame eighteen. Ayan, nag-volunteer din po siya, pinag-usapan namin. Ah, hindi pala, narinig ko lang po sa likod na nagmamurmur siya at sabi niya gusto rin niya mag-donate ng para sa last chatter. Ay, totoo ba yan, iho Little Flap? Ay, kung ganon, ay maraming maraming salamat, Josepina Adame eighteen. At buti na lang at naisipan mong mag-donate ng para sa last chatter ngayon. Maraming matutuwa niyan na mga marites dyan sa baba. Ayan, hinihintay nila kasi ah, baka wala na silang pambili ng bigas. Ayan, ah, maraming maraming salamat. O siya, malapit na tayong matapos. Ayan, ah, kung gusto nyo na mag-last chatter, pwede naman. Pero kung ayaw nyo, aba, yung mga gusto mag-donate dyan, ay pindutin nyo lang yung dollar sign dyan. At ah, nang makamove on na tayo, ayan, sige. Ikaw, Alods Dotado, get, get, out! Get, get, ow, ow, ow! Ikaw, bakit ka hindi mapakali dyan? May problema ba kayo ng ate mo na si Lutsibi? Ay, hindi po. Gusto ko lang po talaga nga tumayo at magpa-impress. Get, get, ow! Get, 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 ow, ow, ow! Ay, ay, ah, ano po, tumayo po, ah, nagpapapansin lang po ako kasi gusto ko rin po sanang ah, inominate si Ate Mabuhay zero eight zero eight Vlog para mag-donate ng para sa last chatter. Kasi ay ah, gusto po niya talaga yan na mag-donate pero nahihiya daw siya. Ay, ganun ba, iha? Ay, naku naman, maraming maraming salamat, Luz Dotado. At ayan, pinahamak mo si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Ay, ah, napansin mo pala, sinabi mo yan na gusto rin niya mag-donate ng para sa last chatter. Pero sige, kung wala naman tayong last chatter, pwede naman yan yung mga magtatanong dyan. Yun na lang yung sasabihin natin na sponsor. Pero kung wala talaga, aba, magsiuwian na tayo at plating na tayo at ano ako, magluto na lang tayo sa bahay at nang mabusog tayo, o di kaya magmarites na lang tayo. Kung wala naman bingo, ayan, sige, ah, tingnan natin, baka si Perky F. Ayan, mahilig yan maghanap ng bingguhan, saka si Little Flap, saka Mister Lee Art, saka si Josepina Adame eighteen, lalong-lalo na yan si uh, Eric Kids. Ayan, gusto niyang magsisigaw-sigaw dyan at maghanap ng bingguhan kahit na bukya. Ayan, tingnan natin kung meron, pero kung wala, sige, magpahinga na lang tayo dahil plating na tayo. At syempre, ayan, pinapakita natin na luto na yung ating ulam. Ayan, so kung mayroon pang magtatanong dyan, magtaas ng kamay. Ay, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po.
Ay, ikaw na naman, Nonoy Carpena. Lagi ka na lang late dyan. Sino-sino ba yung lagi mong ano, dinadaan dyan sa Sogo? Ang dami-dami mong freebies ng Sogo. At sino-sino ba yung lagi mong dinadaan dyan? Mag-iingat ka, baka mahuli ka ng asawa mo. Nako, outside di ko lang buka. Ay, baka putulin niyang butotoy mo. Ay, nako, baka matutot ka. Ay, nako, kayo talaga. Sige, ah, dahil tapos na tayo mag-plating at syempre tapos na rin tayo magluto. Kaya, syempre, muli ay ako ay magpapasalamat at maraming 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 salamat sa lahat ng mga milyon na mga marites dyan around the globe. At syempre, uh, don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pabonus mo na rin lagi ang notification bell. I-share mo na rin sa iyong mga kamarites dyan. Malay mo, magkaroon tayo ng mga bagong kasama dito. At syempre, maraming maraming salamat. Good vibes lang dahil nandyan ka lagi nanonood sa ating corny ng mga jokes, mga trivia, at syempre, masarap naman yung ating niluluto. Ay, niluto pala ng kapitbahay. Kaya hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye, mga chup chup, xiao xiao.